Mga nanghihingi ng pasalubong. Akala meron tayong dalang pagkain nila, pasalubong. Molly, Yaya. Ito talaga yung pinakamabilis mag ano, pakiramdam. Ayan. Lalabas natin. Eh, tuwang-tuwa na naman, oh. Oh. Tuwang-tuwa din sa pasalubong niya, eh, oh. Ah. Ito. Charlie, ka do, Charlie. Salubong ba to? Salubong? Sa'yo to? Sa'yo? Charlie. Charlie to eh. Amoy-amoy na niya, oh. Kumakain ka ba ito? Pang-aso to, ah, pang-aso. Kumakain ka din yan. Saan tigdalawa? Tig-iisa sila, tig-iisa. Hoy, aba, aba, aba. Charlie. Molly, come on. Sus, yeah, sa'yo muna maliit. Bago sa'yo mahaba. Mayroon pang isa, mayroon pang isa. Ano mo? Tayo, maayaw.